Ayun mga ka-G B, bak-, baka nagtataka kayo, dalawa yung uh, ibinao namin. Ito yung bago at ito yung nauna. Ito mga ka-G B, walong tubo din ito. Iniwan lang namin ito kasi hindi kami ang nagbaon nito unang-una. Kasi yung nagbaon dito, nung nakauna, mano-mano yung gamit nila. So bumigay yung tubo sa pinakailalim, hindi sila nagbigay, ah, hindi sila naglagay ng drive shoe, kaya nagsara yung uh, pinakadulo mismo ng tubo. So yung nalugi ng may-ari ay mga walong tubo at saka yung labor niya mga nasa fifty thousand. So yun, mga hundred thousand din yung nalugi niya. At ito yung bago, kami na ang nagtrabaho nito. Yung uh, Team G B na ang uh, tumira. Yan, shout out sa ating mga kaibigan na mga tubero dyan.